Yan, ano po may nakuha nyo na yan?
Ito ang bunga ng bago.
Ano yan?
Bago ito, bunga, hinog na.
Bago? Bunga?
Nakakain ito, inasangag yan.
Sinasangag.
So,
O, tapos,
kainin na, masarap ito.
nilalagyan ng asukal.
Hindi na.
Ayan na lang nilalagay.
Wala. Sinangag na.
Oh. Ayan po, nakakuha si mama. Ayun yung puno niya. Pupuntahan natin mga kainsan. Tara. Samahan niyo ako. Pupuntahan natin yung puno ng bago na sinasabi ni mama. Ito mga kainsan, oh. Ayan, yung puno niya, oh. Oh, maraming bunga. Maraming bunga sa taas, ha. Ayan. Kung meron kayo sa mga probinsya nito, ganito po ang ano niya, oh. Bago. Bago yan mga kainsan. Ayan. Lapitan natin. Para makita natin yung pinakang bunga niya. Yan, oh. Yan, ganyan. Oh, marami ng bunga. Nakakain yan mga kainsan. Ito, may isa dito ang baba. Yan, oh. Oh. Yan. Ganyan ang bunga niya mga kainsan. Yan. Ito po mga kainsan na binabalatan na po ni mama. Ganyan po ang laman niya pag natanggal po yung balat. Yan. Bago lutuin po ito ay binabalatan po yan. Yan, ito po yung mga nabalatan na. Yan, ganyan po ang itsura niya. Yan, ganyan po mga kainsan. Tapos po niya, lulutuin na po, isasangagin po yan. Tapos bago kainin. Yan, ganyan po yan mga kainsan. Ito po mga kainsan, niluluto na po natin yung bago natin nakuha. Yan. Ito po, sinasangag na po natin. Ganito lang po ang pagluto nito.